Kapag nagawi kayo sa Antipolo at nagsimba sa Antipolo Church, eh huwag nyo kalimutan ang sikat na tapsihan dito na nagsaserve ng masasarap na pagkain pero hindi bubutas ng ating bulsa. At yung chef nga nila dito eh nagtrabaho din ng matagal sa isang luxury hotel. Kaya masasabi ko rin na pang luxury ang lasa ng mga pagkain nila dito. Tapos after magsimba eh diretso food trip naman dito. Eto nga pala ang Tapsipolo na the best tapsihan sa Antipolo. Kumain na pala ako dito dati, kaya ako napabalik eh, nabalitaan ko na may bago sa menu nila. Kasi bukod sa bestseller nilang beef tapsilog, eh meron na rin silang pork tapsilog at chicken tapsilog. Kakaiba eh no? Pero siguradong magugustuhan mo to. Sa cheesy bowl naman nila eh yung bestseller nila doon eh yung beef tapa. Pero meron na rin silang pork tapa at chicken tapa. Pero ang isa talaga sa pinaka nagustuhan ko dito, lalo na't mahilig ako mamulutan sa inuman, eh yung bago sa menu nila na sizzling bopis. Grabe guys, panalo to. Na kapag natikman mo eh, maaalala mo yung tito mo sa probinsya na nagluto ng bopis. Syempre, may palibreng sabaw na din sila. Kaya sa mga magsisimba sa Antipolo Church eh, may malapit at sikat na tapsihan dito. Malapit lang din sila sa terminal na to. Nasa Google Map lang din sila at ito naman ang kanilang F B page. Open sila everyday ng six A M to twelve midnight. At kung di ka naman makakapunta dito eh, pwede kayo magpa-deliver sa kanila via Grab or Food Panda. Kaya tara, food trip na tayo. Kaya nga pala ako nandito para tikman yung bago sa menu nila na sizzling bopis. Yun, tikman natin. Dami serving man, one hundred thirty pesos, no? You know? Grabe, tikman natin. Mm. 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 Grabe.
Panalo man.
Ito itong bopis yung hinahanap ko man.
Uy.
Sarap. Parang ano, ah, bopis sa may ano, food court sa mga S M.
<laughs>
<laughs> Mm. Medyo maanghang guys. Pero kung nakukulang ako sa anghang, meron sila dito mabisang chili oil.
Uy, ayan ang sinasabi ko.
Grabe.
Diyan ako inubo nakaraan.
Talagang uusog ang tiwap mo dito, man. Diyan naman ang chili oil nila, oh. Grabe, no? Mm. Siyempre, pasikat tayo eh. Oh, ganyan karami. Mm. Unang kagat. Kumagat agad yung anghang. Mm. May libre sabaw pa yan.
Sab sabaw, no?
Guys, sulit yung kanilang sizzling bopis. Try nyo to. one hundred thirty pesos. Grabe guys, mabisa talaga tong chili oil nila, oh. Pawang mga professional na mga mahilig na kumain ng sili ang kayang kumain nito.
Uy.
Grabe. Woo!
Binigyan mo na sila ng signal, no?
Ang anghang. Mm. Mm. Ito yung bestseller nila guys na beef tapa.
Uy. Magkano yan, tol?
one hundred thirty pesos. Tikman muna natin yung beef tapa. You know?
Uy.
Mm. Sarap. Kaya pala bestseller eh. Sakto lang yung tamis. Sakto lang din yung lambot.
Sabi ko lang muna.
Mm. Toyo. Lagyan natin dito sa egg. Ching.
Uy.
Pati mo yan, mano. O, yun o.
Uray mo.
Mm. Eh. Mm. Taba. Egg. So, ito tayo. Sausawan. Mm. Pang. Mm. Mm. Bale, meron nga pala sila dito nga cheesy bowl. Pork tapa, one hundred thirty pesos. Tikman natin. Bale, yung ka kanin na gamit is Java rice. Tapos nilagyan siya ng uh, cheese sauce.
Uy.
Yan. Kaya siya naging cheesy bowl. <laughs> Mm. Mm. Bumago yung pork tapa doon sa may sauce, oh. Sa may cheese. Okay din. Itong pork tapa nila guys, ah, lambot. Dami egg pa, oh. Mm.
Uy, yan ang sinasabi.
Wow. At dahil pasikat nga tayo,
Uy, uulit ka pa?
uulit tayo kahit nasasaktan na tayo.
Uy. Ayun oh, kulado.
Mm. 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 Kaya sa mga magsisimba dyan sa Antipolo Church, eh, after yung magsimba, dito kayo dumiretso sa may Tapsipolo para matikman yung kanilang mga panalong pagkain.
Inimbita ko kayo na pumunta dito sa Tapsipolo para matikman nyo ang bago sa aming menu, Sizzling Bopis. Dahil bestseller ang beef tapa, gumawa rin kami ng chicken and pork tapa. Tara, tikman nyo. Kain na kayo.